Bakit nauuwi sa hiwalayan ang mag-asawa? Number one is lack of communication. Walang magandang komunikasyon. Hindi maganda yung komunikasyon ninyo mag-asawa. Especially doon sa mga uh, pumapasok sa mga long distance relationship. Um, hindi talaga maganda kung um, yung communication ninyo is hindi maganda. Hindi yan, hindi yan magwo-work yung relationship niyo, lalo na pag mababa yung komunikasyon ninyo. See, kapag malayo kayo sa isa't isa, maraming mga temptasyon ang lalapit. Lalapit yan sa inyo. Um, pero nasa sa inyo pa rin kung magpapadala kayo sa mga temptasyon na yan. Isipin ninyo uh, ang iyong, ang inyong mga pangako. Uh, you know what? Lack of, lack of uh, communication, hindi lang yan uh, nangyayari sa mga L D R. Nangyayari din yan kahit nandyan yan, naka, uh, nakasama mo yung mahal mo, nagkakaroon pa rin kayo ng lack of communication kasi nga, um, kumbaga, may nakaharang, may nakasagabal. Kasi in the beginning, hindi kayo naging open. Hindi kayo naging open communication sa isa't isa. Dapat sa umpisa pa lang is open communication na kayo. And yeah, hindi talaga yan maiiwasan, lalo na doon sa mga O F W na sinakripisyo, mapalalaki ka man o mapababae, may asawa, um, lalo na yung may mga asawa, kasi yung temptasyon talaga is na nasa paligid lang yan at depende lang talaga kung ikaw ay uh, mahina ka, na mahina ka sa ganong mga bagay na yun, na kumbaga, syempre hindi natin maiiwasan na uh, mangangailangan tayo ng kalinga ng ating asawa. But dapat sigu- isipin din natin bago tayo umalis ng abroad is yan din yung magiging consequences, di ba? So kailangan maging, maging ano ka, maging matatag ka. Um, I know, madaling sabihin yung katagang yun, matatag. May time talaga na mabubuwal taga, talaga yan. Lalo na kung, like for example, one year or two years or three, three years ka nang hindi na nakakauwi. Um, siyempre, marami ka talagang iisipin na ano yung ginagawa ng asawa ko doon, may, may ginagawa ba siya, may, may, uh, yung pinaka-importante lang is maging open kayo. Kahit malayo kayo sa isa't isa, maging open pa rin kayo yung mga nangyayari sa pang-araw-araw ninyo. Um, kung ano yung nangyayari sa detalye ba. Um, Kasi yung maganda yung communication, communication ninyo, kahit ilang years pa yan na kayo ay L D R, magwo-work yung relationship ninyo. Pag alam ninyo kung ano yung, uh, kung ano yung sinasabing open communication. Kasi mag-asawa kayo. At uh, kahit, kahit ilang years pa yan, um, kumbaga sisiw lang yan kasi, kasi nga open communication kayo. At may trust kayo sa isa't isa. Yun ang pinaka-importante. Trust, open communication, and understanding na sinakripisyo ninyo both. Sinakripisyo ninyo para sa uh, future ninyo mag-asawa, para sa future ng inyong mga anak. And yes, ito rin yung mga dahilan kung bakit nagkakahiwalay ang mag-asawa kasi mababa yung kanilang komunikasyon. Um, hindi, uh, kumbaga hindi nila training ng maayos ang kanilang komunikasyon. Kumbaga, um, marami pa tayong dapat malaman. Ako as a, as a married woman also, nakaranas din kami ng L D R. For three years kaming nakaranas, mag-asawa kami. Sobrang hirap. Sabi ko nga sa kanya, if ever man na hindi maano yung visa ko, um, sabi ko sa kanya, kaya mo bang isa- isacrifice lahat kung anong mayroon ka dyan sa Belgium? Ang sabi niya sa akin, kaya ko. But I know it's easy to say those words kasi hindi pa nangyayari. But sa awa ng Diyos, syempre, um, kumbaga dininig yung aming panalangin at also na maging matibay kami at maging open, maging open kami sa isa't isa. Mag, nagiging open kami sa isa't isa. Pero may time talaga na hindi kami nagkakaintindihan, lalo na pag ano, pag, kasi syempre language is the problem. So kahit pa nga uh, same nilang Belgian or same Filipino couple, nagkaka-misunderstanding din nila sila, right? But like what I said, pag may open communication kayo, masusolusyonan at willing kayong ma- masolusyonan or ma-fix ang inyong marriage. Hindi lang dahil sa inyong dalawa, but also sa inyong uh, mga anak. Uh, yung ano lang nakin, yung sitwasyon ko lang noon is wala kaming anak. Pero uh, kumbaga, kaming mag-asawa is binigyan talaga namin ng attention, binigyan talaga namin ng kumbaga effort both side na panatilihin yung aming marriage. Kasi, um, syempre, Na nag-promise kami sa isa't isa that we will stay forever, you know. So, yeah. Um, ito talaga yung mga, mga sanhi ng hiwalayan ng mag-asawa. And yung mga number two is uh, yung priorities. Kung noong nagsisimula ang inyong relasyon, ikaw at ang iyong mga anak ang priorities. Pero ngayon, uh, parang bula na na nag-disappear na lang sa hangin. Nangarap kayo noon, pero hindi na matutuloy dahil hindi na kayo ang priority ng kanyang buhay. Yung binuo ninyong mga pangarap is hanggang doon na lang. Matutuloy pa yung pangarap, pero hindi sa'yo kundi sa taong minamahal niya ngayon. Kayong dalawa ang nagbuo pero ang ending is hindi ikaw ang kasama kundi yung bagong minamahal niya na nakilala lang niya sa social media in a short period. Tapos sasabihin niya sa'yo, sorry, hindi na kita mahal kasi may mahal na akong iba. Ganon na ganon lang. For ten years ninyong pagsasama bilang mag-asawa. At dyan mo lang na-realize, nandyan mo lang na-realize na hindi, na hindi mo na siya mahal. How come? Bakit na nagkaganon na lang na nakilala mo lang itong, itong taong ito, itong babae or itong lalaking ito sa social media at na-in love ka? What you feel now is a temporary. Lahat yan, lahat yan is it will, it will fade away in time. Kumbaga temporary lang yung nararamdaman mo. Ipinagpalit mo lang sa short period na nakilala mo. So nag-abroad ka para sa ating kinabukasan. Kasi may mga pangarap tayo. Then, malalaman ko na hindi na pala ako ang kasama sa mga pangarap mo. Anong dahilan bakit biglang nagbago? Biglang sabihin mo na ayaw mo na?
Na walang dahilan. May pagkukulang ba? May pagkukulang ba? Akala ko ako yung priority mo at yung mga anak natin. See guys, ito rin ang nagiging dahilan uh, ng hiwalayan ng mag-asawa. Kung noon yung priorities, priority mo is yung asawa mo at mga anak mo, and then nag-ano ka lang, nag-abroad ka lang, and then um, pumasok ka sa isang social media, may mga nakikilala ka, like what I said, everywhere they have temptation. Nasa sayo lang. Nasa sayo lang. Okay lang. Okay lang magpadala ka sa mga temptasyon kapag, kapag wala kang asawa, kapag single ka. Pero kung may asawa ka at may mga anak, may responsibilidad ka. Um, hindi ka naman, uh, hindi ka naman bata na kahit nga bata, they know it, what is right and wrong. Tayo pa kaya na mga matatanda na, we know. So, choice is nasa sa atin pa rin. Sinasabi lang nila, tao lang tayo, nagkakamali din. Pero hindi yun excuse guys, kahit tao ka, may sariling pag-iisip ka. Isipin mo kung ano yung mangyayari sa hinaharap, kung gagawin mo yan. Kung sasabihin mo sa asawa mo na ayoko na, tell him or tell, tell her ano yung dahilan mo. Bakit na fall out ka? Bakit hindi na siya yung prioritize mo? Tell to that person. Wag na wag mong basta-bastang iiwanan sa ere ng ganun na lang kasi wala ka ng pagmamahal sa kanya. And that's impossible. Bakit pinatagal mo pa ng ten years? Bakit nagkaroon pa kayo ng five na mga anak? Kung hindi mo mahal yung asawa mo. It's because naguguluhan ka. Naguguluhan ka lang. Kasi kung sino yung mga nakikilala mo sa social media, akala mo is uh, nakakatulong sa'yo. But the truth, no. Lahat ng mga nakikilala mo, they are not forever they gonna stay with you. They are not forever that they will be loyal to you. May mga tao talaga na um, sasaksakin ka patalikod kasi yung jealousy ng tao, yung jealousy ng tao at yung pagkakontento ng isang tao, hindi mo yun makikita. Gagawa at gagawa sila ng paraan para ma-destroy ka. So dapat mag-isip ka kung sino yung mga nakikilala mo. It is a social media, marami ka pang matututunan sa mga mistake. At make sure that those mistake na nangyari sa'yo is maging lesson sa'yo. At sana hindi dumating yung punto na magsisisi ka sa bandang huli. Kaya maraming nagsasabi na yung pagsisisi nasa huli. You know what? Um, pwede naman yan ma-prevent pag alam mo yung tama. And if ever man may problema kayong mag-asawa, Gumawa kayo ng paraan. Hindi lang yung isa ang gagawa ng paraan. Both kayong gagawa ng paraan. Kasi hindi dito lang nakasalalay yung marriage ninyo. Nakasalalay din dito yung future, yung mental health ng iyong mga anak. Kasi kayo mismo ang mag, ang mag-aano nun. Kumbaga, kayo mismo ang sisira nun. In, in a happy life, uh, parents, that both kayo nandyan, present, na pumunta kayo ng graduation, pumunta kayo ng mga uh, like uh, family gathering, na buo kayo. It's nice, you know. Pero kapag broken family kayo, okay, isa lang naka-present, pero yung mga anak natin, hinahanap din yung kanilang ina or hinahanap din yung kanilang ama. Siyempre, hindi yun pinapakita sa inyo na gaano sila kaselos kung nakikita nila yung kanilang classmate na buo, yung pamilya, yung mama at papa nandyan present, you know. I think you will feel guilty. Sana you make sa mga taong makakarinig nito, at kung ikaw ay may asawa, may anak, at kung nalilito ka man sa panahon ngayon, tumawag ka lang sa Panginoon, kausapin mo siya, humingi ka ng sign sa Kanya, at maghanap ka ng paraan kayong dalawa mag-asawa to fix that marriage. At kung hindi na talaga ma, ma, madadala sa, sa lahat ng ginawa ninyo, I know, sad to say, it's difficult. You have to explain that to your children. And I know yung mga kabataan ngayon, they are very smart, they will understand it basta may good explanation. So sa inyong lahat, sa mga nakikinig, sa mga uh, nagkaka- nakakaranas ng problema, nagsta-struggle sila ng kanilang marriage, um, marriage life, yung kanilang journey. Nobody is perfect, even me. My relationship to my husband is not perfect. But those imperfection, um, napapanatili namin kasi we love, we love our, uh, we love our, our marriage. I mean, we love each other and we comfort each other. We understand each other. We're very open-minded, a good communication. Kung mahal mo ang iyong pamilya, hindi mo sila sasaktan. Pipiliin mo. Pipiliin mong uh, magstay. Pipiliin mo na ma-fix yung marriage ninyo. Pipiliin mong um, makita yung mga anak mo happy sila mentally and psychologically.
Walang imposible dito sa mundo kung hahanap kayo ng paraan. So anyway guys, thank you so much. I appreciate all your support uh, my ch- to my channel, because this channel is about mental health, about, you know, about marriage, about relationship to your parents, to your sister-in-law, to your husband, to your wife, to your parents-in-law, as long as we're talking about mental health. So anyway guys, thank you so much and God bless us. Enjoy listening.